Guys, so naa ko'y mga motherboard diri ug mga DVD sa mga laptop. So ako ni pangwaon kani mga iPhone ni. So akong buhaton na ni karon, ipang-remove nato ning mga motherboard. Kay daghan pa ni siya mga motherboard diri, kani mga center case na lang ni siya, mga old nga iPhone. Kani kung ano din nato. So naa po'y mga Samsung Android ani. Pero ang mga motherboard nga nabilin ani is puro na mga iPhone. Pareha ani. iPhone man ni siya, iPhone 6S Plus. Kani pod, iPhone 6 Plus. Kani Samsung man ni siya, kato ni nagburot nga Samsung nako. So ako na na siya gi-repair kay mahal kay nag LCD. Dayon naa pa ni siya mga motherboard. Pangwaon ta na. Kay naa man ko'y uban nga board ani nga okay pa. Kini is 7 Plus, wala na na siya motherboard. Kani 6S na siya motherboard, and doubt ani LCD. So panghinaynayan ko nig pang-assemble kay basig ma-repair pa nato na siya. Kani mo ni siya ang katong nagburot nga Samsung sa akong asawa. Doubt na nig LCD. Mahal man gud na siya LCD mo na ko nagpalit ana. So kani mga center case na lang siya. Then wala, mga old model ni siya mga cellphone. Pero daghan ni siya motherboard diri sa iPhone. Kani mga pinalit ko man gud ni mo ning wala ko na ni sila gipang-atiman. So atong buhaton na is pangwaan ta nig mga motherboard kay para mapiyesa-pyesa nato. Daghan ni siyang motherboard diri. So ang motherboard ipang transfer nato ang iyang mga motherboard nga makuha. Parts niya sa laptop na apay old gani nga iPhone 4S oh. Mga old na kay mga cellphone oh, napay mga iPhone 5C. Oh. Muna yung mga cellphone sa una. Kani okay pa ni nga mga phone, mga motherboard ani, pero wala na nako na siya gipang palitan, gipang butang LCD kay di naman gud na siya ma-installan og Facebook. Di na ma-update ang version. So kani maaning mga iPhone 5 5 ra ni siya kay wa may S nakabutang diri. Kung nay S, iPhone 5S. So na siya motherboard. So ako na siyang panghinaynaya panguha karong motherboard ana. So kani ang 6S mo ni sa una tong pandemic time nga grabe kakusog sa akong repair sa iPhone kay iPhone tanan akong mga pyesa. Kani 7 Plus center case. Kani iPhone 5, daghan pa gid kaayo ni diri. Ni old ni siya nga unit ato ning kini okay pa ni, ako lang i-check on niya kay ato ni repairon. Dayon 5S, iPhone 5 lang. Saba aning isda-isda oy. iPhone 6 nga mga center case. Okay pa man gud niya mga camera. Makuhaan pa nato ni cam.
Mo ning charger sa ako ang GoPro. Wala na na siya. Ah, okay pa man ni, pero old man gud to nga GoPro. Ah, mga battery. So mo ni ang mga motherboard, guys. Atong ipanglain na pilyon na itong mga motherboard. Kani motherboard ni sa mga iPhone. Kani iPhone na siya ng mga motherboard. Butang na diha. Daghan kay ni siya, guys. Puro na siya iPhone. Mahal man gud ang kilo sa motherboard sa iPhone kay mas daghan man gud ni gold nga makuha daw. Mo ingon na itong gapamalit. Kay mga iPhone, mo siya mga Nokia sa una. So mo ni ang mga iPhone nako nga mga motherboard. Pwede pa ning daghan na. Napagani sa balay. Kani nara ni sa nakastock lang ni diri sa ako kay dugay na man gud kay ni siya nga mga motherboard. Oh, na kani nga mga motherboard napay okay ana. So pangpilian lang nako ni. Yan. Kay wala ko man gud ni siya gibaligya kay sayang man gud siya gibaligya. O kani pod mo pod ni mga processor sa CPU. Napagay camera, guys, sa 7 Plus dayo oh. Okay pa niyang camera ani. Butangan sa nato diya. Daghan pa ning motherboard, guys. Kani mga RAM ni siya sa computer. RAM. RAM. RAM na sa computer. Okay pa nang uban ani. Nag-upgrade man gud ko. Kani murag nabasa lagi ni siya. Ang mga RAM. So daghan kay ni siya diri mga motherboard pa. Daghan gyud kay nig motherboard napagid sa likod. Grabe man gud ang mga baligya sa una sa ako ang mga cellphone, samot na ng mga iCloud problem. So pangbaligya na samot na mga LCD, battery, nangabasa. Yung mga uning mga oy, ayaw ka ngit-ngit. Daghan pa gid kay na siya. Kani nakalimot na ko ani, okay pa din ni siya sa Samsung ni siya nga charging flex. So ato lang sa ning i-hide ay ato ning hipuson kay okay pa na. Ah, kuan para ba na siya, high end na siya nga unit. Napay motherboard ani, guys. Daghan pa kaayo ni. Nasa likod. Kani sa laptop na siya. Ah, mo na din ni ang mga flex oh, mga charging flex sa una. Kani sa mga iPhone. So mo man gid ang kusog gid sa una nga repair. Mga daot ang mga charging flex, mic, speaker, mo gid kasagaran, camera, mga camera. So mo ni mga kamera sa mga iPhone. Mo nang ako daghan kay kog mga parts sa iPhone gyud. Kay iPhone akong gina-repair sa una, karon ga-accept naman kog repair og mga Androids. Kaya akong repair sa una laptop, computer, iPhone ra gyud. So mao ni ang ako ang mga motherboard. Yon ang motherboard.
Ayun oh. Motherboard sa iPhone ah. Kita na to, guys, oh. So mao ni mga motherboard sa iPhone. Naka-wipe, wa pa'y labot atong naa sa mga center case. So katong sa center case nako, wala pa to'y labot, pangwaon pa nako to. So yun, guys. So sa magpa-repair ka iPhone diyan, hila mo diri shop. Android ya, repair na kog Android.